Hello mga Surigaonon, marajaw na adlaw sa ato tanan. Naa kami kuman sa amo asosasyon, mga kagusok. Mohatag kami sa ka butang na ikalipay sa amo matabangan kuman adlaw, mga kagusok, sa Barangay Balibayon, Purok 3, mga kagusok. Kay kining pamilya, mga kagusok, naglisod gyud sila, mga kagusok. Mao na, mga kagusok, nga nag-discover namo kay ban kana ato namo kuman namo grasya pagbitbit para amo ihatag sa isa, mga kagusok. Mga Surigaonon, kung kamo gusto.
Hello mga kagusok, marajaw na adlaw. Ana na kami sa Barangay Balibayon, mga kagusok, kay naay hatagan sa amo asosasyon SCUTODA. Yan mga kagusok, no. Napukon na ba din area, mga kagusok, kato lamang nila ang pagbaktas kay ang kumakauban, mga kagusok, tuwa na nagpas-an na sa mga grasya amo ihatag, mga kagusok, no. Yan mga kagusok. Grabe ka kauyan, timingan ng uyan. Timingan lain ng panahon sa amo pag-travel kay na, mga kagusok, di ka radyo uyan. Kuman naabutan gud kami ng uyan, mga kagusok. Yan, makita ninyo, mga kagusok, no. Sa katuyo na video na to, mga kagusok, diya na gud kamo makakuan, mga kagusok. Matouch ang inyo kasing-kasing sa inyo makita, mga kagusok. Yan sa atong mga followers diya, sa mga viewers. Yan mga kagusok. Marajaw na adlaw sa ato tanan, marajaw na hapon. Hinaot unta kini nga video na matouch sa inyo mga kasing-kasing na kamo ra ka magpaigo kung sa inyo nakita, mga kagusok. Yan mga kagusok. Amo sa baktason, mga kagusok, no. Kita ninyo, mga kagusok, ang panahon nato kuman uyan-uyan. Gumikan lagi sa sobra ka buotan namo, sobra ka maluluyon. Yan sa amo membro, sa mga driver sa SCUTODA. Nag-ambag-ambag jud kami, mga kagusok, no, para sa kami makaambit sa amo tabangan. Isa ka pamilya ni, mga kagusok. Way trabaho ang bana, way trabaho ang asawa, upat lima ka buok ang anak, mga Surigaonon. Yan mga Surigaonon, no, makita nato. Yan mga kagusok, grabe kaluoy sa ako mga kauban. Ya, kayo dong ng payong. Ako intawon nagsafety ko payong, mga kagusok, kay nakabayo gud ko na mauyan ka jud, mga kagusok. Eh kaluoy sa mga nga kaiba na basa na sa uyan. Sige lamang, mga Surigaonon, no. Sige lamang, mao jud na ang kapalaran namo. First time history sa Surigao, mga kagusok, kining grupo namo nakahatag og gamay na grasya. Yan. Makita niyo, mga kagusok, Ilabayay mo lang ang bayay, mga kagusok. Dari na gud kami sa Ilabayay, naabot na. Grabe kaluoy sa kahimtang sa magtiayon. Apan lagi sa amo sobra ka nakita sa ila kahimtang mo na mga kagusok, amo gud na tabangan namo kutob sa mo kaya, no. Kutob sa makaya ra lang. Kay di man tanan mga membro mga kwartahan, mga membro masab namo pos mga driver sabi ni. Kutob sa makaya ra na hatag. Yan mga kagusok.
Ay, ang uyan. Ay, ang uyan. Ay, ay, nakalapok-lapok na. Ay, basa na sila. Ako intawon, basa sab. <laughs> Ayan. Ladyo pa ta. Oh, silong ka diri. Eh, nabutan na ito yan.
Dali, nagsilong kami sa ayan.
Basa na kami, guys. Mga kagusok, mga basa na kami.
Basa na sa uyan. Rain or shine. Yan mga kagusok, no. Dari na gud kami sa area. Sa amo taghatda ng mga grasya sa amo organisasyon. Grabe kahangak, mga kagusok. <laughs> Kay taas-taas tagbaksasan, mga kagusok. Mga taghangak si kagusok. Yan, mao ning bayay amo tagan ng grasya sa amo grupo, sa mga driver sa SCUTODA. Yan mga kagusok, makita nato, no. Nagasugat na kami sa mga bata. Kay nalipay gud sila, mga kagusok, no. Yan.